And hello guys, good morning. Uh, dito ako ngayon sa tindahan at ako ay nagbabantay na naman ulit na ating mga paninda sa tindahan. For sure, tindero. Gusto lang i-share sa inyong lahat guys na ito na. Ito na yung pinaka fruitful na araw na nangyari sa sa mundo ng YouTube. Dahil today, for almost twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, for almost four years, yan, for almost four years, nakasahod na rin ako sa YouTube. <laughs> Yan, totoo yan guys. Dahil noong mga time na yun, way back two thousand one, uh, hindi ko pa kasi naayos yung ano guys, yung tax info at saka yung ano, yung bago ngayon na no, yung sa sa Singapore na ano, na tax. Kaya nung that time na wala na ako ng ano, nawala na ako ng kumpiya, tawag, nawala, nawala na ako ng gana mag-upload ng mga ano, pero mag-upload pa rin ako pa isa-isa, pero not talaga na siniseryoso ko yung time na yun na mag-upload ako ng mga videos, gagawa ako ng mga videos. At this day, nalaman ko lang na na-approve na yung tax info ko at saka yung Singapore ko. Ano nangyari guys? Paano nangyari yun? Talagang kinalikot ko talaga siya guys. Hindi ko talaga binitawan na ano, uh, na na i-change kumbaga kung ano bakit anong nangyari yun. Tapos tiningnan ko yung yung uh, reply ng ng Google AdSense para sa akin. Tingnan ko ba saan ba ako nagkamali nito yun. So pinalo ko lang yung instructions nila. <laughs> Yun nga. Within four years, ito na. Ito na guys. Nakuha ko na rin. So anyway, uh, dahil uh, nasa bank transfer siya, naka-bank transfer siya. Kasi yun yung yun yun yung mode of payment ko eh. Sa bank transfer siya mga guys. So kayo dyan, kahit ten years naman siguro, <laughs> na ten years na ano, huwag tayong mawala ng pag-asa guys. Yan. Nag-isip nga ako ng magandang content guys kasi ano bang suggestion nyo? Nandito ako sa tindahan, so araw-araw ako nandito mga guys, nagbabantay ng ating tindahan. Yan. Dito ngayon mga wala pang walang tao kasi no, nalipas ng oras. Maya pa to, mamaya pa to sila magdatingan ulit. Ayan, ito yung tindahan natin. Itong maliit natin na tindahan, pinagkakaabalahan natin sa araw-araw. Anong magandang suggestion nyo guys? Anong suggestion nyo guys na, na pagpatuloy ko ba yung YouTube ko? Or ano ba, mag-focus na lang ako sa pagiging tindero?
Salamat guys sa pamanood at sana mat-motivate kayo sa sa kwento kong ito na magtiyaga lang tayo guys, magtiyaga lang tayo at tayo ay makakain rin ng ating uh, pinaghihirapan, pinagpuyatan sa mga YouTube uh, videos na ating in-upload. Salamat YouTube, salamat uh, Google AdSense. Bye-bye. Thank you for watching and don't subs- don't don't forget to subscribe my channel. Bye-bye.